Ito, maliwanag. Kami dito pa rin yan sa Puerto. Hello. Yan. Napamasyal na tayo sa Puerto. Ito siguro yung tinatawag nilang tunnel, yung mga puno. Kaso hindi ako naka-video dun sa puerto talaga. Ah, ito. At yung tinatawag nilang tunnel. Mga puno. Ayan na. Na-video na yan. Hello, napadaan tayo dito sa Puerto, ha. Pero nasa Iwahig kami, napadaan lang kami dito sa Iwahig. O, ayan, ganito pala itsura ng Iwahig. <laughs> Okay, maraming salamat, viewers, followers. Thank you so much. Bye-bye. Hello, good morning. Ayan, nandito pa rin kami sa Puerto. Ayan, magagala kami mag-asawa. Ayan. Punta kami dun sa Aborlan. Tabi-tabi po, pa-video lang. Ah, baka ito na yung tunnel.
Ayan, ito nga, Acacia Tunnel.
Okay. Narito tayo sa Tawag nilang tunnel, mga akasya. Ito, dito pa rin yan sa puerto. Yan, tunnel ang tawag nila dito. Pag gabi, ano daw ito, puro ilaw, maliwanag pag gabi. Sa gabi, maganda raw ito sa gabi kasi puro ilaw daw ito. Araw kasi ngayon kaya walang ilaw. Yan. Dito lang yan sa puerto. Hello. Yan. Napamasyal na tayo sa puerto. Ito siguro yung tinatawag nilang tunnel, yung mga puno. Kaso hindi ako naka-video dun sa may ano talaga. Ah, ito. Ay, siguro yung tinatawag nilang tunnel. Mga puno.